Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kaibigan at mga kapatid, naniniwala ba kayo na ang ating mundo ngayon ay may malaking problema na tinatawag na dictatorship of relativism o ang pagdikta, o nagdidikta ang relativism? Ano ba yung relativism? Ay yung paiba-iba ang katotohanan. Hmm. Belief o paniniwala na iba-iba. Maaring ang katotohanan ngayon ay mabago pagdating ng panahon. Hmm. Kagaya for example, mga kaibigan, mga kapatid, na noon ay talagang halos united ang mga Christians. Halos united ang mga Christians sa paniniwala na masama ang paggamit ng contraception sa pagplano ng pamilya. Hmm. Very united ang mga tao noon, ma-Protestante man o ma-Katoliko man, united sa paniniwala na masama ang contraception na pamamaraan sa pagplano ng pamilya. Pero pagdating ng panahon, halimbawa, noong nineteen thirty, totoong pangyayari ito. Noong nineteen thirty, ang grupo sa mga Protestante na tinawag ng mga Anglicans, no? Anglican Christians, sila ang unang nag-a-accept, sila ang unang nagbago sa paniniwala na noon pa, hmm? noon na, sa paniniwala ng Simbahang Katoliko na ang pagplano sa pamilya sa pamamaraang contraception ay isang evil o isang mali. Pero ang grupo ng mga Protestante, ang Anglican Protestants, noong nineteen thirty binago nila. So, kaya sa ating panahon ngayon, dahil marami ring mga grupo na gumaya sa kanila, so yun na, may paniniwala na ngayon na katotohanan din. Hmm. Parang na-rationalize na na okay lang ang paggamit ng contraception. Pero sa Catholic teachings ay hindi binago. Oh. So, pag sinabing okay lang, diyan ang, yan ang tinatawag nating nagdikta na ang relativism sa ating mundo ngayon. Like iba pa, for example, ang same-sex marriage. No? Noon, Ganyan ba? Hindi. Kasi ang original na turo sa ating Christian uh, world, mga kaibigan, mga kapatid, sa Kristiyanong mundo, eh noon pa, bawal talaga yon at saka yung divorce. Pero ngayon, bakit uh, may nag-legalize na sa divorce at saka may nag-legalize na mga bansa na rin sa same-sex marriage? Dahil kasi nagdikta na. Yung sinabi sa ating Pope na nagdikta na ang relativism, meaning okay lang ang paiba-ibang truth. Truth yan sa grupo nila o truth yan sa bansa na yan. Iba-iba kasi. So, kung matamis sa mga tao ang relativism, so kaya daming sus- daming susuporta. Kaya ang Catholic principles, ang Catholic teachings ay talagang nasasapawan na. Meaning, nanaig na sa mundo ang dictatorship of relativism. Sa libro ng Santo Papa at present natin, Pope Benedict the sixteenth, uh, diniscuss niya ito, no? Mm, meron siyang mga sinabi tungkol dito na ito talaga ay masama, no? Bakit masama itong relativism, mga kaibigan, mga kapatid, na okay lang na paiba-iba ang truth, no? Walang fix ba? Walang uh, absolute truth. Kasi ang Katoliko kasi, mga kaibigan, mga kapatid, naniniwala sa absolute truth, na ang truth ay hindi pa iba-iba. Isa lang ang katotohanan, hindi iba-iba. Bakit isa lang ang katotohanan? Dahil isa lang ang Diyos. Sa good uh, thinking, mga kaibigan at mga kapatid, sa ang sinasabi nating uh, malinaw na uh, pag-iisip, kung naniniwala tayo na ang Diyos ay iisa, siyempre, iisa din ang katotohanan. Dahil parang illogical o hindi maka hindi malinaw, no, sa ating isipan. Paano ba natin sabihin na ang Diyos ay iisa tapos ang katotohanan ay marami, iba-iba? Hindi. Isa lang ang katotohanan sa Diyos. Kung ano ito, dapat malaman natin ito. At kung tayo ay mga Kristiyano, alam natin na ang Christianity ay yung kung ano ang tinuturo sa ating banal na aklat o Biblia. Kung ang ating Panginoong Hesukristo nagtatag ba ng simbahan, maniwala tayo dyan. At ano ba ang dapat nating feeling? Ano ba ang dapat nating isa sa isip? O ano ba ang dapat nating gawing desisyon sa ating buhay? Kung sabi ng Panginoon, kailangan i-refer natin sa church o sa iglesia na natatag niya ang ating mga gustong gagawin, eh talagang gagawin natin yan. So, kung Hindi tayo re-refer, hindi natin gawing final arbiter ang simbahan na natatag ng ating Panginoong Hesukristo. So, meaning to say, hindi na natin pinaniniwalaan ang ang paniwalang Kristiyano, kasi ang paniwalang Kristiyano, sabi ng Biblia, kailangan makinig tayo sa simbahan. Di ba? So, yung sinabi ng Pope na problema talaga sa ating mundo ngayon ang dictatorship of relativism, ay talagang problema nga dahil dito sa Pilipinas, eh, bago lang, no, na, na naipasa ang R H Bill, naging batas na ang R H, so R H Law na. Ang R H Law ba ay naaayon sa tulo, turo sa Christianity o sa Biblia? Well, kung tingnan natin sa Biblia ay hindi naaayon dahil kung basahin natin ang Matthew eighteen seventeen, eh talagang i-refer natin ang ating mga desisyon sa simbahan ng Panginoong Hesukristo. Hindi nag-refer tayo dahil sa doktrina kasi sa ating gobyerno na separation between church and state na pwede nang hindi ta- tayo makinig sa kung ano ang isip ng simbahan. So ano ang nangyayari ngayon? Dictatorship of relativism. So hindi na pinanin- pinaniniwalaan na ang church moral authority o siya ang kailangan nating pagtanungan pagdating sa morality. Hindi na yan doktrina ron sa ating mundo, di ba? Kasi marami ng mga bansa ang hindi talaga nakikinig sa simbahan. Dahil ang pinaniniwalaan, pinaniniwalaan ngayon sa mundo ay yung dictatorship of relativism. Hmm. Kung ang iba sa kanila very mahigpit dahil i-attribute pa sa Diyos ang relativism, dahil ang totoo daw na paniniwala sa Diyos ay yung naniniwala sa relat- relativism na iba-iba ang truth. Matamis kasi ang relativism, mga kaibigan, mga kapita, mga kapatid. Bakit matamis? No, sabi ng iba. Dahil uh, pinagbigyan natin ang gusto ng mga tao. Kung ano ang gusto ng tao, pagbigyan, pagbigyan natin. Parang matamis ang turo na yan, no? Kung ikaw ay isang politiko, eh talagang susuporta ka sa relativism. I, i, uh, ibig sabihin, okay lang na paiba-iba ang gusto ng tao o paiba-iba ang nalalamang katotohanan ng mga tao. Talagang kung politiko ka, kung gusto kang dadami ang iyong boto, ay talagang kung gusto ng mga tao sa contraception, ah, sige, okay. Ah, gusto ng uh, same-sex marriage, oh sige, pagbigyan natin dahil kung pagbigyan natin ng mga tao sa gusto nila, iboboto nila tayo. Pero how about God? Where's God in that principle, mga kaibigan at mga kapatid? Nasaan na ba ang Diyos kung ganyan ang ating pag-iisip? Wala bang mga batas ang Diyos? Hindi ba binigyan niya ng kapangyarihan ang simbahan niya na magturo kung ano ang tama at mali? Babasahin natin ang ating Biblia kung ano ang nakasulat doon. Kung ano ba ang gusto natin. Hala, sige, gagawin na natin. Hindi. May Final authority. Kung baga, kung may Supreme Court tayo sa Pilipinas, kailangan susundin natin ang Supreme Court. Uh, yung sinasabi natin na ang principle of unity na may Supreme Court na may final arbiter pagdating sa ating mga batas. Yan. Bakit? Oh, bakit may presidente tayo? May isang presidente. Principle of unity because of unity. Dahil sa rason na gusto tayo ng pagkakaisa, kailangan may leader tayo na isa. May presidente tayo dahil kapag iba-iba o lahat puro presidente, walang isang presidente, eh, chaos o walang pagkakaisa dahil kung may mga debate, hindi pagkakaisa sa pangunawa o mga desisyon, sino ang paniwalaan ngayon dahil walang presidente? Lahat puro presidente. Hmm, walang iisang presidente. O kung walang Supreme Court, pagdating sa mga interpretasyon natin sa ating mga batas, kung magkakaiba, hindi tayo nagkakaisa sa interpretation na sino ngayon ang ating papaniwalaan. O, wala, walang, wala tayong peace, wala tayong pagkakaisa kung wala tayong Supreme Court, wala tayong presidente. Now, kung puntahan natin ang simbahan ng ating Panginoon, puntahan natin ang Kingdom of God, the Church dito sa ating mundo. Meron bang Supreme Court? Meron bang final arbiter? Meron. The Church. Sabi ni Apostol Pablo, the Church is the pillar and ground of truth. Ang simbahan o ang iglesia, haligid suhay ng katotohanan. Nasa kanya ang katotohanan pagdating sa morality, pagdating sa paniniwala natin tungkol sa Diyos. Bakit hindi tayo makinig? Okay, again, because diniktahan na tayo sa rel- relativism ngayon. Ano yung rel- relativism? By the way, mga kaibigan at mga kapatid, hindi ba ninyo alam na ang relativism ay kung ating isipin ng mabuti, hmm? Kung iisipin natin, polytheism yan? So, ano yung polytheism? A belief of more than one God? Oh? Parang sasabihin ko sa inyo na indirect polytheism ang relativism dahil iba-iba ang Diyos diyan. May Diyos na nagsasabi na uh, okay lang ang same-sex marriage, okay lang ang divorce. Iba din yung katotohanan, iba rin ang Diyos na masama yan dahil merong naniniwala sa ganyan. Like ang Catholic. So parang iba-iba ang Diyos kung naniniwala tayo sa relativism, walang absolute truth, walang iisang truth, isang katotohanan, mga kaibigan, mga kapatid. So mag-isip tayo, mga kaibigan, mga kapatid, kung ano ang paniniwalaan ngayon, natin ngayon. Actually, ang problema sa ating mundo ngayon, ang root cause, ang dahilan, ay yung disobedience natin sa authority ng simbahan. Hmm. Inalis natin ang paniniwala na ang simbahan ang Supreme Court sa sa ating paniniwala sa Diyos. What's the use na he gave, uh, he gave Peter the keys of the kingdom? Bakit binigyan niya ng mga yawe sa uh, kaharian ng Diyos si Pedro? Dahil mga kaibigan at mga kapatid, symbol of unity yan. Dahil talagang ma- mamamatay siya at uh, uh, ma-resurrect o mabuhay na muli at uh, bumalik siya doon sa langit. So kung makabalik na siya sa langit, sino ang mamuno? Sino ang principle of unity? Ano bang ibig sabihin na principle of unity? Ang principle of unity ay yung may leader. Dahil kapag walang leader, walang shepherd, chaos, walang pagkakaisa, di ba? Sino ang papaniwalaan kung, kung lahat magsasalita? Hindi magkapareho, mga kaibigan, mga kapatid. So dapat may isang isang uh, uh, leader, shepherd, para kung ano ang tinig niya, paniwalaan natin. Common na paniwalaan natin dahil leader natin siya. So, pinili niya si Peter. Binigyan niya ang keys of the kingdom. Kung babasahin natin ng Biblia, mababasa natin yan sa Isaiah o Isaiah chapter twenty-two verse uh, twenty to twenty-three na ang binigyan ng kapangyarihan sa keys of the kingdom at tatawagin kang leader o father, papa. Hmm? So, you're, you serve as a prime minister, leader, or a president. So, sa simbahan, may Saint Peter, symbol of unity. Hmm. So, tinatawag nating Pope o Santo Papa ang mga kahalili, ang mga successors. Ano bang religion ngayon na from Saint Peter uh, up to now, merong kahalili, merong succession of uh, a leader, Prime Minister, Vicar of Christ, only the Catholic Church. So, therefore, uh, I would say, no, uh, aking sasabihin sa inyo na uh, kailangan uh, hindi natin alisin sa ating mga isipan na ang Catholic Church uh, ang final authority pagdating sa uh, desisyon, mga higal, mga mga kapatid at mga magulang. Parang uh, kuan, ma, masakit itong turo na ito. Hindi talaga maganda itong turo na ito kung naniniwala tayo o ang ating damdamin ay nandoon pa rin sa dictatorship of relativism na gusto natin iba-iba ang katotohanan, okay lang. Hmm. Kung ano ang gusto natin, okay lang. Hindi ganyan, mga kaibigan, mga kapatid. May gusto ang Diyos. Maaring ang gusto ng Diyos ay hindi gusto ninyo. Di ba? Kailangan alamin natin kung ano ang Diyos. At kahit na ang gusto ng Diyos ay parang hindi, na, hindi natin gusto, talagang ang sa Kanya ang paniniwalaan natin. Anong sabi sa turo ng, ng dasal ng ating Panginoon, Lord's Prayer? Your will be done. Will of God ang dapat masusunod, hindi ang sa atin. Mga kaibigan at mga kapatid, kung hindi pa kayo naliwanagan ng maayos dahil siguro kulang pa ang mga explanation Ang mga eksplanasyon na ating natalakay ngayon, uh, sana sa susunod nating pagtalakay, uh, madetalye natin ng maayos at yung hindi natin nasabi, masasabi na natin para sa ating kaliwanagan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.